Aries, ang sinag ng araw ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang ituloy ang iyong mga plano. Kung may balak kang simulan, ngayon ang tamang pagkakataon upang kumilos. Huwag matakot sa mga pagsubok, ang bawat hakbang na ginagawa mo ay naglalapit sa iyo sa tagumpay. Maging bukas sa mga bagong ideya at payo mula sa iba, kahit paminsan ay tila hindi mo gusto ang paraan ng kanilang pagsasalita, may aral sa bawat pakikipag-ugnayan, at maaaring isa sa mga ito ang magbukas ng mas magandang landas para sa iyo. Sa pamilya, isang simpleng pagbisita o tawag sa iyong mga mahal sa buhay ay makapagbibigay ng saya sa kanila. Ang ganitong pagkilos ay magdadala rin ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa trabaho, manatiling maingat at tiyaking wasto ang bawat galaw mo upang maiwasan ang mga pagkakamali. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng simpleng pakikinig at pag-unawa. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 16, number 15, number 21, number 30, number 23, at number 36. Taurus, ang buwan ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na pangunawa sa mga oportunidad sa paligid mo. Maaaring may isang tao na mag-aalok sa iyo ng ideya para sa negosyo o kabuhayan. Makinig ng mabuti at pag-isipan itong mabuti bago gumawa ng desisyon. Gayunpaman, maging mapanuri sa mga taong lumalapit sa iyo, lalo na kung humihingi sila ng tulong. Hindi lahat ay may dalisay na intensyon, kaya't huwag agad magbigay ng tiwala. Protektahan ang iyong sarili laban sa anumang maaaring makasira sa iyong progreso. Sa trabaho, patuloy mong ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. Ang iyong disiplina ay magdadala ng mas mataas na respeto mula sa iyong mga kasamahan. Sa tahanan, ang pagiging maalalahanin sa iyong pamilya ay magbibigay ng masayang atmosfera at magpapalakas ng inyong samahan. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 11, number 24, number 32, number 19, number 7, at number 45.
Gemini, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng pag-iingat pagdating sa pagbabahagi ng iyong mga plano. Hindi lahat ng nakikinig sa iyo ay nais ang iyong tagumpay, kaya't panatilihing pribado ang mga mahahalagang detalye tungkol sa iyong mga ideya. Mas mainam na tapusin muna ang iyong mga plano bago ito ipaalam sa iba. Sa tahanan, bigyang pansin ang mga bagay na kailangang ayusin. Ang iyong atensyon sa mga detalye ay makakatulong upang mapanatili ang kaayusan. Sa paglalakbay, kung hindi ito kinakailangan, mas mainam na ipagpaliban muna upang maiwasan ang hindi inaasahang abala o gastos. Sa pag-ibig, ito ang panahon upang mas mapalalim ang inyong koneksyon, iwasan ang pagseselos ng walang dahilan at siguraduhing bukas ang inyong komunikasyon. Ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay may malaking epekto sa inyong relasyon. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 29, number 14, number 38, number 22, at number 41. Cancer, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang isang mahalagang usapan o konsultasyon. Huwag sayangin ang pagkakataong ito, maaaring magbukas ito ng pinto patungo sa isang bagong oportunidad na hindi mo inaasahan. Ang pag-uusap na ito ay maaaring magdala ng mahalagang kaalaman na makakatulong sa iyong hinaharap. Sa pera, kung may naipon ka, pag-isipan kung paano ito mapapalago, maging maingat sa pagpili ng mga posibleng pamumuhunan at tiyaking pinag-aralan mong mabuti ang iyong mga opsyon. Ang tamang desisyon ay maaaring maging pundasyon ng isang mas matatag na kinabukasan. Sa trabaho, ang iyong kasipagan at malasakit sa iba ay magdudulot ng positibong epekto. Ang iyong dedikasyon ay hindi lamang makakatulong sa iyo kundi pati na rin sa mga kasamahan mo. Sa pag-ibig, iwasan ang mga hindi pagkakaunawaan na maaaring lumaki, maging maingat sa mga salitang bibitawan at laging piliin ang pag-uusap na may respeto. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 18, number 27, number 33, number 12, at number 45.
Leo, ang sinag ng araw ay nagdadala sa iyo ng paalala na maging maingat sa pakikipag-usap, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. Ang bawat salitang binibitawan mo ay maaaring magdala ng ligaya o tampo, kaya't piliin ang tamang paraan ng pagpapahayag. Ang pagbibigay ng oras upang makinig ay makakatulong upang mapanatili ang magandang samahan sa pamilya. Kung may transaksyong may kinalaman sa pera, iwasan ang pagmamadali, siguraduhin mong nauunawaan ang bawat detalye bago gumawa ng desisyon. Ang masusing pagsusuri ay makakatulong upang maiwasan ang anumang aberya sa hinaharap. Sa trabaho, ipakita ang iyong sipag at disiplina. Ang pagiging maingat sa mga detalye ay magdadala sa iyo ng respeto at pagkilala. Sa pag-ibig, ang maliliit na kilos ng pagmamalasakit ay may malaking epekto. Ang pagbibigay ng oras sa iyong kapareha o pamilya ay nagpapatibay ng relasyon. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 22, number 35, number 17, number 40, at number 11. Virgo, ang mga bituin ay nagpapaalala na pagtuunan mo ng pansin ang iyong mga gawain, anuman ang bigat ng iyong responsibilidad, tiyaking inuuna mo ang kalidad ng trabaho kaysa sa bilis. Ang pagiging maingat sa detalye ay magdadala ng mas magagandang resulta. Kung kinakailangang humingi ng tulong, tiyaking ginawa mo muna ang iyong bahagi. Ang ganitong diskarte ay magbibigay sa iyo ng respeto at tiwala mula sa iyong mga kasamahan. Sa pag-ibig, bigyang pansin ang pangangailangan ng iyong minamahal. Minsan, ang simpleng pagpapakita ng pagmamalasakit ay sapat upang mapanatili ang tibay ng inyong relasyon. Sa trabaho, makinig sa mga payo at mungkahi ng iba. Ang kanilang karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon o solusyon sa mga hamon na kinakaharap mo. Ang bukas na isipan ay makakatulong sa iyong paglago. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 14, number 29, number 31, number 38, at number 42. Libra, ang gabay ng buwan ay nagpapahiwatig na panatilihin ang magaan at positibong disposisyon. Ang pagiging bukas sa pakikitungo sa iba ay maaaring magdala ng magandang transaksyon o kagalakan na magpapalakas ng iyong loob. Ngayong araw, ang tamang saloobin ay maaaring maging susi sa paglikha ng mas mabuting koneksyon.
Sa usaping pera, unahin ang pamilya, kung may labis kang kita, makabubuting maglaan para sa kanilang pangangailangan, gayunpaman, mag-ingat sa pagbabahagi ng impormasyon tungkol sa iyong pinansyal na estado, hindi lahat ng nakapaligid sa iyo ay may mabuting intensyon. Sa trabaho, sikaping dumating ng maaga at umiwas sa mga usaping walang halaga, mas mainam na pagtuunan ng pansin ang iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkawala ng oportunidad. Ang pagiging masipag at maagap ay magbubunga ng tagumpay. Ayon sa gabay ng buwan, ang pagiging maingat sa pananalita at aksyon ay magdadala ng kapayapaan sa iyong paligid. Ang pasensya at tamang pag-uugali ay magbibigay ng positibong resulta. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 16, number 15, number 21, number 30, number 23, number 36.
Scorpio. Ang mga bituin ay nagbababala na mag-ingat sa pakikisama, lalo na sa mga taong maaaring may lihim na layunin. Huwag basta magtiwala, unawain muna ang intensyon ng iba bago magbigay ng tiwala. Ang tamang pagsusuri sa mga sitwasyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kanais-nais na pangyayari.
Sa negosyo, may magandang oportunidad na maaaring dumating, ang iyong diskarte at talino sa pakikitungo ay magiging susi sa pag-unlad. Kung may pagkakataong kumita ng mas malaki, pag-isipang mabuti bago pumasok sa isang kasunduan. Sa trabaho, may posibilidad na mapansin ng iyong boss ang iyong kasipagan, sikaping maging maagap sa mga gawain at iwasan ang mga bagay na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Sa pag-ibig, kontrolin ang bugso ng damdamin, ang labis na selos ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa halip, piliing ipakita ang pagmamahal sa mahinahon at tapat na paraan. Ayon sa gabay ng mga bituin, ang pagiging mapanuri at maingat sa mga desisyon ay magbibigay sa iyo ng kalamangan. Iwasan ang mga kilos na maaaring pagsisihan sa hinaharap. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 22, number 18, number 33, number 10, number 41.
Sagittarius, ang gabay ng araw ay nagpapayo na kung may balak kang magsimula ng negosyo o proyekto, siguraduhin mong ikaw mismo ang mag-aasikaso nito. Ang tagumpay ay hindi darating kung hindi mo bibigyan ng sapat na oras at atensyon ang iyong mga plano. Kung hindi ka handa, mas mabuting ipagpaliban ito upang maiwasan ang pagkabigo. Sa pakikitungo sa iba, magpakita ng disiplina at pagiging seryoso, iwasan ang mga taong maaaring magdala ng abala sa iyong araw. Sa usaping negosyo, posibleng may dumating na bagong oportunidad, pag-isipang mabuti bago pumasok sa anumang kasunduan. Sa trabaho, may posibilidad ng tensyon sa pagitan mo at ng ilang katrabaho, huwag hayaang makaapekto ang mga negatibong komento sa iyong disposisyon. Ang pagiging kalmado at propesyonal ay makakatulong upang mapanatili ang kaayusan. Ayon sa gabay ng araw, ang tamang diskarte at maingat na pagpapasya ay magdadala sa iyo sa tamang landas. Huwag magpadala sa emosyon at siguraduhin ang bawat hakbang ay pinag-iisip ang mabuti. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 27, number 9, number 38, number 14, number 45. Capricorn, ngayong araw, mas mainam na bantayan ang anak kung may balak siyang lumabas. Ayon sa mga bituin, maaaring may hindi magandang mangyari sa pupuntahan niya. Para sa iyo, kung may lakad ka, dumating ng maaga upang maiwasan ang abala at hindi inaasahang gastusin. Sa trabaho, huwag kang mahuli sa pagpasok upang hindi lumaki ang gawain at maiwasan ang stress. Sa pera, mas mabuting unahin ang pamilya bago tumulong sa iba upang manatili ang daloy ng grasya sa inyong tahanan. Sa pag-ibig, habaan ang pasensya at iwasan ang pag-aaway upang mapanatili ang kapayapaan at kasaganaan sa bahay. Ang 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number 12, number 18, number 27, number 33, number 42 at number 50. Aquarius, maging maingat sa pakikitungo sa iba, lalo na sa negosasyon, pag-isipang mabuti ang bawat desisyon at huwag magpauto sa sinumang may intensyong man lamang sa iyo. Kung may dokumentong ipapapirma sa iyo, basahin mabuti bago sumang-ayon.
Sa trabaho, tapusin agad ang mga gawain at iwasan ang intriga. Kung may taong nagdadala ng abala, huwag nang patulan. Sa pag-ibig, panatilihin ang masayang disposisyon at huwag masyadong mahigpit. Ang pagpapakita ng kasayahan sa pamilya ay magpapalakas ng positibong enerhiya at magdadala ng swerte. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number 14, number 22, number 29, number 35, number 44 at number 53.
Pisces, mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala, lalo na sa babaeng may matalas na pag-iisip. Maaaring maunahan ka niya sa iyong mga plano kung hindi ka magiging maingat. Sa usaping pera, iwasan ang pagpapahiram o pag-invest sa hindi siguradong bagay upang maiwasan ang pagkalugi.
Sa trabaho, bigyang pansin ang detalye ng iyong gawain at huwag magpadalos-dalos sa desisyon, lalo na kung hinihingan ka ng output ng iyong boss. Sa pag-ibig, pairalin ang pasensya. Ang mahinahong pagharap sa hindi pagkakaunawaan ay magdudulot ng mas matibay na relasyon at positibong daloy ng swerte sa inyong tahanan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number 10, number 17, number 24, number 31, number 40 at number 49.